Ayan guys, ang huli. Tulingan lapad. Ayan po. Kakahuli talaga to guys, kakahuli. Oh, mga barboto. Oh, laki. Mm. Ayan, antayin na po natin yung isa. Ayan guys, at tusungan po natin to. Hmm. Kaya nga, saglit lang kayo ay.
Ay, kahit wala ni araw nga, nagipaw.
Nay, dalawang butikit ka natin eh.
Hindi pa nga na kulit lahat ay.
Lapit. Hmm.
Una ako dati na doon.
Ayan guys, ganun doon. Titignan po natin yung kanyang huli.
Tapon pati.
Oh.
Tapon, wala nang yellow ay.
Ito na po.
Kung na sa kablat.
Oh.
Dito paglalaw, dito wala yelo.
Doon ka! Psst. Ay! Dito ka sa unan. Yan. Kaya, kaya mo na yan.
Kailangan magkaintihan mo ang dala ko.
Kaya mo na yan, kaya mo na. Yan, kaya, kayong dalawa naman ay. Yan, kaya. Baka, baka pag tayo ay. Oh. Ito talaga. Oh, kayang-kaya naman pala ay. <laughs> Ito guys, oh. Tignan po natin kung maraming huli si Kuya Dondon.
Kopya.
Up, tama na.
At ay, panimasin.
Ay!
Ano? Saan na?
Zero.
Zero? Parutan.
Ano?
Ito guys po ang huli ni Kuya Dondon. Oh.
Yan ang masarap.
Boroboto.
Lagay ka na.
Ayan, ito po. Puno po ito dito, guys. Puno. Kanyang huli.
Lipat mo yung kuhan. Kasya dyan yung maliliit. Lipat mo malaki. Ito na ilagay na.
<clears throat> Salo po sila sa kanilang huli. Ayan. Partner po sila, partner. Ayan po guys, at nilalagyan na po dito sa malaking styrofoam yung kanilang buong huli. Ayan po.
Mga lagsak.
Ba, may ilang kilo rin kay Kuya Dondon na eh. Dami din. May sampung kilo kay Kuya Dondon na eh.
Ilan natin dalawa?
Oo. Sige, tira lang, tingnan dalawa.
Sa kami sa pala.
Hmm. Ay, dami. Oh, puno pa po ito. Oh. Hinay. Uh-uh. Mga, mga lapadan eh. Hinay. Puno. Ang baintihan. Ay, kurentahan yan eh. Kurentahan, puno. Ay, hindi naman. Mga kurenta ito. Wala.
Mga benching ko naman sila.
Hmm.